Yan, morning guys. Morning. All station. Yan. 73. So, meron tayong isang G7. So, nilagyan ko siya ng dugtong. So, ganun siya kahaba guys. So, yung G7 is converted to J9. Converted to J9. Meron na itong panibagong separator coil and yung red na to. And then yung dulo is solid na parang mobile antenna. So, ang tawag niya is converted is J9. Almost 22 feet something or 22, and then basta mga 22 something siya ang haba, yung kanyang haba niya. So hindi siya J7 ngayon, is J9 na siya. Pero I have also X700. Ngayon bubuuin ko. So parang hindi nata maganda to. X700 taka J9. Mukhang pandigma. Sige guys, update ko kayo pag-assemble. Good morning.
3, 2, 1.
Ayun guys, X700. So magbubuo tayo ngayon, assemble natin. At guys, nagtaka ako sa X700 na to. Sa ibang ginagawa ko is medyo magaan. Ito napakabigat. Mabigat siya. Kukumpara mo dun sa ibang X700, bakit kaya? So malalaman natin ngayon kung anong laman niya, ba't napakabigat niya X700. Mabigat talaga siya, hindi kagaya ng iba. So ito yung kanyang, I don't think so kung mayroon tong cutting charts, pero hindi na kailangan. Ayan. Talagang grabe yung seal nito. Dami nakatape. Parang ayaw ipa ano. Parang ayaw ipabaklas to. Okay naman, magaan naman. Hindi ko hinahanap ko yung mabigat, mabigat na portion kung bakit napakabigat. Motor lang nagkarga nito guys ha, motor lang. Motor lang ang kumuha nito doon.
Ayan. So ito yung kanyang ano, napakabigat. Game na, buksan na natin. X700 unboxing. Yung kagandahan ng mga tunay is may mga suporta doon sa thread niya. Ayan. Yung mga ganda sa tunay. Anong pinagkaiba niya doon sa ano? Pero napakabigat niya, ha? And then, second wave. Yung mabigat yung puno eh. Grabe balot oh, balot na balot. Parang ayaw na patanggal. Ganun siya kabalot pag ano, pag mga <coughs> yun. Second wave niya. Pero madikit eh. Parang may ano pa. Tape. Ano yan? Mamaya na! Bubaba ka muna!
Dito.
Ah, sige, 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 sige. Tataas pala natin itong isa. Cut mo na. So, ang pagbubo niya guys, ito muna yung dulo. Dulo muna. Ayan.
Dulo muna. Tingnan natin kung kasya to. Oh, kasya. Dulo muna. So, kailangan guys, sagad nyo ng gano'n, oh. Di ba, oh, sagad. Para ika nga sagad siya sa ilalim. Yun. So, and then, hatakan mo siya pababa para lumampas doon. Yun. Next segment. So, sa sobrang haba, kailangan natin adjust. Adjust tayo, adjust. Tingnan mo. Haba. Kailangan sagad. And then, yung last. So, yun yung last. Yung malaki yun. Kailangan napakahaba ng kanyang ika nga ay ano. Ito yung pinakamabigat. Ano kay laman itong ito, mukhang hindi na tangso. Mukhang platinum na. Di ba guys, napakadali magdugtong kung inuna mo yung tatlo saka yung isa. Yun ang pagdugtong guys. Unahin mo yung tatlo kasi ito nakaabang na to eh. Yun. Yung next niyan, next, susi. Tinatawag natin na susi. Buksan talaga susi. Ito yung susi na pinakailalim. So, ang daan niya guys, doon sa kabilang ano, kabilang ibayo yung daan.
Ano yan? Okay, baba mo! Okay, wala yan. Ayun, yun ang kabilang ibayo ang daan yan. Lock yung isa, isa ikutin mo. Tama na, ayaw na eh. So, lalabas ulit siya sa kabilang bayan. Next, yung kanyang pangalawa, and last. Punta muna sa kabilang bayan muna. Kailangan ba magpantay ang dalawa? Ay, na. Tanggal ulit tayo sa kabilang bayan ulit. Ito pa. Pantay. Oh. Na. Yun, tapos ang pag-assemble ng ano, ating X7. Yun, haba. So ngayon, ito na yung panghuli. Para, kaya yung huli to, para wala na siyang sagabal dito. Yan, para wala siyang sagabal. And then, yung kanyang radial is nasa iyo kung saan mo ididikit, dito ba o kung saan. Kasi kaya nahuhuli lagi to kasi para wala nang sagabal. Kagaya niyan, pagbuo. Oh. Haba. Oh, halos magkasing haba ng isa. Ganun siya kapugi. Kaya, so guys, yung ano niyan, nilalagyan pa natin ng tape yan ha. Yung mga dugtungan na yan.
Hanggat nagagawa tayo, may nagagawa sa itaas. So, ang sabi sa gumawa, ako pupunta. Sino maghahawak, sino mag-assemble, sino mag-ano. Nagdala na ako ng kasama. Yung kasama ko naman yan guys, is yan yung aking kumanggiman. Pag nandyan yan, ay hindi na ako nagawa. Siya yung nagawa sa lahat. Kasi mas maraming ginagawa sa baba kaysa itaas. Minsan nakita nyo sa mga video ko yan, yan yung umaakyat sa akin. Yan ay trainee ko yan. So ngayon, eh, gusto matuto. Ay, pinangatawan na na. And then, last is, saan yung ano natin? Tape. Guys, yung iba kasi nilalagyan ng tape. So may cable tie naman tayo na. So, pantay na isang tape dito. Isang ikot pa. Ha? Yan. Pag mag-tape kayo, wala naman masyadong batak na batak. Yung katamtaman na mahigpit siya. Ang tip niyan ay may palampas ka ng isang ikot yan. O, yan, o. So, isang baba pa uli para sigurado. Kailangan ay medyo ano naman. Yung purpose yan sa gitna guys, ito, naka lundo dyan. May purpose yan. Mamaya paliwanag ko sa iyo pag ano. Kasi masiguro after 3 months, yung tape po natin is luluwag. So ang purpose niyan ganito, papakita ko sa inyo yan. Malapit na tayo. So ang purpose niyan dito sa gitna yan. Diba? Yan. Yan ang purpose niyan sa gitna. So guys, nandyan yung dulo natin. Lagyan natin ng cable tie ho dyan. Hindi siya bubuka. Next.
Yan ang purpose ng gitli na yan. Kaya may gitli dyan. Kala nyo walang purpose yan? Ako lang <laughs> ako lang ang naka ano, kunwari lang na may purpose, wala, pero walang purpose yan. Diyan ko talaga nilalagay yung ano, dito ko talaga nilalagay yung cable tie sa ano na yan, gitli na yan. Para ano, yun ang pinaka-purpose niya, yung gitli na yan. Oh, diba? Yan, yung gitli na yan, yan yung cable tie. Saigo. Kaya guys, kayo huwag mo kayo maglagay ng rubber tape dito sa paglagay dito. Oh, hindi papasukin ng tubig. Pero walang yan naman ang dumi. Okay na yung tape. Seal din naman ang loob nito eh. Yan, lagay ng cable tie yan dyan.
Okay, alalay! Alalay, alalay! Haba! Up! Yeah! Ah, wala na nga, nagawa na, alalay na lang.
Matindi yan, habang yan. Grabe.
GC, GC. GC, GC. GC. GC, GC. Timing ha, timing. Ibaba mo lang yan. Sige, ibaba mo lang. Huwag mo na tanggalin yan. Okay, oh, timing mo. JC, JC. Wala na, ano ko, umalis na yun.
Off ko na to. Off ko na.
Maya, tapusin mo yun. Kung paano iangat niya. Okay, timing yun. Ang galing! Puta na ng haba. Nakatayo sa itaas, ano? Magaling na, ano, no? Bumalance. Hindi kasya siguro. Kaya nag-a-adjust yun. Kasi yung dati, uno yun ah. Uno ang ano noon, nung sukat noon. So ngayon nag-a-adjust siya.
Pwede na to. Ngalay na ako.
Okay. Kaya nga. First step, kasi kailangan nyo ito nasa lapat. Kasi pag wala sa lapat, wala sa tama. So kailangan ito nasa lapat. Yan.
Medyo madugo ang presyo ito ngayon. Bakit kaya? Pareho naman ang sukat niyan. Ba't masikip? Kailangan ilayo natin to. So ito kasi nasa ilalim, dapat na sentro to. Ang gagawin nyo, ganyan. Isa sentro dito para kung ang tubo nandito, nakahiwalay dapat yung ika nga yung dalawang radial. So guys, huwag nyo masyado isagad sa itaas dahil mas maganda, mas malayo yung radial doon sa ano, doon sa ano ba kataas yun? Okay. Yan. So yung kaya ganyan natin para pantay yung kanyang holder clamp, clamp holder, ano ba tawag nun? So tandaan nyo, laging isa na sa itaas pag maglalagay kayo kasi minsan ito na ito sa ilalim, pag lalampas sa tubo, tatama yung isang radial. Yan, yan. Pwede natin iwanan yan. The next. Okay, next tayo. So yan, ito kasi nakausli na. So ang bubuuin natin, ito yung tatlong segment ang bubuuin natin. Saka natin ikakabit yun. Second segment. Gaayos ka dyan. Yan. Third segment. Yung pang-apat. So guys, yung pang-apat ay kung ano na ay manipis na talaga. Balot na balot eh. Nilalamig.
Yan. Yun, second segment. So, kailangan mo talaga itak-tak. Tak, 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 Ajinomoto. Wala. Pansuksok niyan para makuha mo radial. Yan. May screwdriver ka doon, ah. Cut. So guys, ayun. X700. X700 yan. Ayan o. Alas. Alas siya. Mahaba talaga. So guys, yung kanyang ano, nakita nyo yung kanyang bracket, mahaba pa sa likod. So i-adjust pa yan, itutulak pa yan. Oh, taas talaga. Ayan o, X700. Ayan o. So nasa ilalim kasi ako kaya hirap. Sa gilid mo lagay, sa gilid, hindi ka mahirapan. Gawa ng coax. Oo, gilid dito. Ayun, gawa ng coax. Yan. Okay. Yung bracket na yun, upuan sa likod, itutulak pa yon. Ayun, mula baba. So, zoom natin. Taas. Zoom natin. Doon, ayun, oh. And guys, tapos na rin. Yan, ang huling kinabit is X50. Si taas is X700, G9, at saka UHF na ika nga folded dipole. Lipat tayo ng pwesto para maano natin yung tamang ano. Wala kasing location, is bakod na to guys. Ayan o. Ayan, X50.
X700 kasunod ayan. Ayan na. Taas na talaga. Ayan guys, oh. At napakainit na. Sige guys, yun na. Yun na ang pinaka tapos niya na ano, gawa. Yun yung pinaka ano niya. Nilabasan. Yun. Sige guys, maraming salamat at magandang tanghali sa lahat. 73.